Para nga malinaw sa publiko ang pagkakakabit sa pangalan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa gamot na fentanyl ay pinaliwanag ni Atty. Harry Roque kung bakit nga ba kinakailangan gumamit noon ng naturang gamot si Duterte.
Legal po yan kapag mayroong prescription at ang presidente naman dahil sa aksidente sa motorsiklo ay may nararamdamang sakit for which reason pinrescribe sa kanya ang fentanyl. So wala pong comparison ng fentanyl sa cocaine.
Ito ang sinabi ni Roque matapos na tila ilihis ni Pangulong Bongbong Marcos ang issue kaugnay sa pagkakasangkot nito sa paggamit ng illegal na droga.
Ako, I think it's the fentanyl.
Ad hominem ang tawag dyan. Kapag merong akusasyon, aaminin, pasisinungalingan, pero hindi iililihis ang issue. Ang tanong, gumagamit ka ba ng pinagbabawal na droga na pulburon? Hindi po pwedeng ang sagot, gumagamit ng fentanyl ang presidente.
Nilinaw din ni Roque na hindi nakaaapekto sa pag-iisip ng isang individual ang paggamit ng fentanyl.
Una-una, hindi naman po tinanggi yan ni presidente. Inamin talaga niya yan na pinrescribe ng doktor. Ibig sabihin, napakalayo po ng fentanyl sa pulburon na pinagbabawal, cocaine. Pangalawa, ang fentanyl po, painkiller. Yes, pwede pong maging addicting yan. Pero hindi po yan nakakaapekto sa pag-iisip. Pero pag gumagamit po ng cocaine, makakaapekto po yan sa pag-iisip. Ang word dyan ay bangag.
Samantala, sinabi naman ni Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Chief of Staff at spokesperson Derek Carreon na regulated ang paggamit ng fentanyl.
Fentanyl is a regulated drug by virtue of the United Nations schedule po. I think it is one of those being used for pain management and it is regulated.
Dagdag pa nito na sa kasalukuyan ay wala pa silang naitatalang record na naaabuso dito ang fentanyl sa Pilipinas.
As far as that drug is concerned, there are alarms raised in other countries. But as far as we're concerned, hindi naman po. We have had cases involving other drugs na yung nagsiself-prescribe, especially during the pandemic, yung pasyente at pineke yung reseta ng kanilang attending physician in order to acquire such illegal drugs or dangerous drugs for supposedly for medical use. But there are different types of drugs. It's not this.
Samantala, kaugnay nito, inamin din ni dating Presidential Chief Legal Counsel Attorney Salvador Panelo na matagal nang inamin ni dating Pangulong Duterte na gumagamit ito ng fentanyl para sa kanyang injury. Pero itinigil na umano ng dating Pangulo ang pag-inom ng fentanyl matapos na mawala ang kanyang nararamdamang sakit.